Apay niyo kukuha, papanam? O tara Brad, inta niyo opisinan. Eh, awang gas tayo, boss.
Kay papangit nyo!
O boss.
Ah, mas pangit!
Ano nangyari? Napano kayo? Hindi ko nga alam eh. Bigla na lang sumakit tong tiyan ko eh. Eh baka wala lang laman yan tiyan nyo, boss. Siguro nga. Sige, idaan mo ako sa clinic. Papatingin ako. Ah, okay, okay, boss. Sige. Ah! Aray! O bakit? Napano ka? Ang sakit ng ulo ko, boss. Masakit din tiyan mo? Hindi tiyan, boss. Ang sakit din ng ulo ko. Eh yan, sigurado walang laman yan.
Mm-hmm.
Para namang sira eh.
Sinira nyo ang araw ko, mga pangit!
Ah! O boss! Apay, nanano kayo? Hangkong ramdam mo, brad eh. Bigla lang tama ito nga, sumakit na ito yung tiyan ko. Ah, eh sigurado na kawan lang nagyan na rata tiyan nyo, boss. Well, siguro, awan lang siguro karga na rata tiyan ko. Sige, danak man ti clinic ta, pa-check up. Ah, oh, okay, boss, sige. Aray! O, apay. Nan ano ka? Nasakit man lang tiyan mo? Hanga tiyan, boss. Sumakit ti ulok. Andiyan ka mo, no apay. Ah, data sigurado na kawan nagyan na rita. Apay, nagtorpe ka nga amo ratoy.
Sinira nyo ang araw ko, mga pangit!
Oh, boss. Hi, boss. Oh, hi. Tara, Brad. Sa opisina tayo. Eh, walang gas, boss eh. O tara, idaan mo sa gasolinan. Papagasolina tayo. Oh, saan ka pupunta? Anong ginagawa mo? Eh, wala nga gas, boss eh. Kaya itutulak ko. Tara, tulungan mo lang ako, boss. Tulak natin sa gasolinahan. Walang yaka, bakit sinagad mong walang gas?
Sinira nyo ang araw ko, mga pangit!
Hi, boss. Oh, hi. O, tara, Brad. Tayo opisinan. Eh, awang gas, boss eh. Naibusan. Eh di, idaan mo ti gasolina, ang tagas ta. Hindi ti problema, jay. Ah, okay. Apay, niya kukuam, papanam. Eh, awang nga gas, boss. Isu nga iduron ko. Mabaling nga tulungan na klanganan. Ta iduron tayong gana dyan gasolinaan. Anya nga, iduron. Apay, insagad mo nga awang gas na.
Mas pangit!
I love you，你的笑脸就像我的春天。